Mga kaikit pizza. Oh my God, yung paborito ni Lance. Ano Martina. Ah. Yan o. Mega, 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 mega love shoutout. So, ayan mga kaikit, um, hindi pa ako nakapagpalit. Hinihintay ko yung, ano, yung washing machine. Sana i-deliver, sabi nila i-deliver nila ngayon. So, ano, gusto kong mag, ano, mag-siesta sana. Ay, Bix yan, wag mo, ay! Bix yan, anak, Bix! Sige, no, isas nos para kara, mainit na to. Nangungulit ng anak ko mga kaikit, sobrang init dito ngayon. So, ayun mga kaikit, uh, maya, mamaya pa ako bababa. Eh, hindi naman dineliver kaninang umaga. So, waiting kami sa, sa washing machine. Ang dami na naming ano, labahin. Baka po maano sa mata mo. So, ayun itong nangungulit. Gusto ko sanang matulog, makapagpahinga dahil ang dami kong ginawa sa work. Hindi, nangungulit. Ayan. Mm. So, ito na nga mga kaikit, dumating ng aking washing machine. So, ang ganda. Grabe, ang ganda. Ito siya. Hindi siya maingay. Tapos, ano, eight hanggang eight kilos siya. Napakaganda. Ang ganda-ganda. Kaya ito nagustuhan ko. Tsaka nakasale siya. So, mga nasa, magkano yun? Nasa three hundred eighty-eight, no? Eh, natin nasa five hundred plus. So, abot siya ng mga thirty mil, no? Tapos, ito, oh, ang ganda-ganda mga kaikit. Ipakita mo tang sosyal. Tapos, kaya, kaya ko ito nagustuhan kasi di ba may mga A, B, C, D, E. Kung, kung nasa, nasa A ka kasi, konti lang mag-consume ng kuryente. Kung B, hanggang patas ng pataas. Ito na yung pinakamura na, na nakita ko na nag-sale. Tapos nasa A pa. Kaya pag lumipat ako ng bahay dito sa building na to, dadalhin ko to mga kaikit kasi makakonsume ko ng kuryente. So, ayan o. Naglalaba yung kaikit. Ang ganda. Ayan o. Swabing-swabe. Tapos nung pumunta kami, halos patapos na ang sale. Pumunta kami ng Sabado, tapos Linggo. O, tapos na yung sale. Tapos dineliver ngayon. So, ayun lang mga kaikit.
So, ayan mga kaikit, kain tayo. So, ayan. Sopas. Yung itlog na napulot ko. Tapos yung mga hotdog, tapos yung, yung carrots. Ayan yung mga hinalo ni Martin, tapos yung cabbage. Sabi ko dapat nag-video siya nung nagluluto siya. Tapos tong Coke. Nakita niyo naman sa video. Puro mga pulot na lang. Gutom na gutom ako mga kaikit. Ang dami kong trabaho sa clinic kasi ngayong August. Mag-isa lang kasi ako. Hmm. Sabi ko dapat yung itlog ng pugo. Nakikuha ka pa nga ng isang itlog! Magsasawa kami ng itlog ngayon mga kaikit. Hmm. Sarap. Hmm. Ay mga kaikit. Mamaya, tumbling na naman ako. So, ayan mga kaikit, kain muna ako. Hmm.
Shoutout po sa ating lahat. So, on the way na tayo sa ating kalkalan. So, medyo madilim-dilim po ang panahon ngayon mga kaikit. Parang uulan ata. Kaya ganito ang panahon. So, sana marami tayong makakalkal mga kaikit. Ah, uh, magbabanggaan kami mamaya ni Kakalkal. <laughs> Sana baka magkita kami dyan sa kalkalan mga kaikit. Tingnan natin, may, parang may tinatapon ata dito. May nagkakalkal. So, ayan, saan ba ako dediretso? Hindi ko alam kung saan ako pupunta. <laughs> Kasi yung pinagkakalkalan namin ni Kakalkal, minsan maaga, minsan sobrang late. Eh, ngayong summer, medyo maaga nilang nilalabas yung mga basurahan mga kaikit. Ewan ko kung bakit. So, ayan mga kaikit, kita-kits sa kalkalan. Ang ingay nilabas dito sa ano, oh. Sana wala pang nagkalkal. Mukhang wala pang nagkalkal mga kaikit.
Eres ahí un figurante que, vamos, no te enteras de...
Mukhang wala pang nagkalkal. So, tingnan natin. Tingnan natin mga kaikit.
Ay, kinakabahan ako. <laughs> Mga kaikit, ang daming ano, ang daming bin. Ano ito? Ito. Masurata dito. Ay, ang daming itlog. Mga kaikit, oh. Ang daming itlog. Mga kanin, yan oh. Ala. Swerte natin mga kaikit, oh. Uy. Mga tinapay, oh. Tingnan natin dito sa kabila mga kaikit. Ay, feeling ko parang may nagkalkal na, no? Ay, wala. Ito mga kaikit, oh, mga itlog. Wala pa nagkalkal mga kaikit. Ako pa lang. Ayan. Daming mga ano, itong mga itlog. Buti na lang, maaga akong lumabas mga kaikit. Setas. Ayan, oh. Bilisan natin. Ayan, oh, chocolate. Hmm. Kasi fresco. Wala, ang daming itlog. Ang daming mga itlog mga kaikit, oh. Wala! <laughs> Sa kamamadali ko, nahulog tuloy. Oo, yung paborito sana niya, ano. Ang daming itlog mga kaikit, oh. Yun, itlog, itlog. Hmm. Yung mga gulay sa kabila. Wait lang mga kaikit, ilabas ko lang yung ano. Ano ko agad yung bag ko mga kaikit, oh. Hmm. Tingnan natin sa loob, madilim. Ano to? Oh, mga itlog, Diyos ko po. Tingnan natin kung kaya nating uwi lahat. Ako. Ay.
Ay, masarap ang gisa ito. Ay, ang daming ano mga kaikit sa loob, oh. Oh, letong gulay. Aray, aray. Napilayan na yung kamay ni Kaikit niya. Mga ano, yogurt, mga kaikit, oh. Ay, another itlog. Diyos ko. Puro itlog atang maiuwi ko ngayon. Ay, mga salad, oh. Dami yan mga kaikit, oh. Oh. Aray ko, aray ko. Ayan mga kaikit, kuhat lang tayo ng konting ganito, pero masarap ito mga kaikit, oh. Tignan ko muna sa kabila. Mga kaikit. Tignan natin dito sa kabila. Ito mga gulay, oh. Hala, ang daming gulay, Diyos ko. Ang daming naghihirap ngayon, tapos panay ang tapon dito. Ako, mga gulay naman dito. Ganito sila magtapon dito mga kaikit, eh. Ito yung spinach. Ay, sayang to. Ang salad, oh.
Ang daming mga salad mga kaikit. Oh, daling masira kasi. Ito mga to. Melon. Yung mga nakaano na siya. Summer kasi dito kaya ang daling masira mga kaikit. Oh. Oh, kompleto na ito mga kaikit. Oh. Ang daming melon mga kaikit. Oh. Uy, ayun. Ala. Ala. Ayun oh. Pizza. Oh my God. Mga kaikit, pizza. Oh my God, yung paborito nila. Ano, Martina. Ah. Ayan oh. Ayan. Masarap ang halo ito ng ano. Diyos ko, ang daming pizza mga kaikit. Ay, pare-parehas ang flavor. Ayan oh. Oh. Ay, Diyos ko. Ang daming pizza nito. Diyos ko, saan naman na? <laughs> O M G. Puno ng aking bag. Wait lang mga kaikit, iayos natin ah. Anong nangyari dito? Ay, masarap to. May papaya tsaka ano oh. Kompleto. Hola. Hay tantas mucho comida hoy, eh. Mucho comida. Gracias, eh. Look. Okay, kita ang saya. Ang saya, saya. Buti na lang maaga akong lumabas. Hindi na, hindi nagre-reply ang ating kakalkal. Baka napadpad dun sa kabila. Kanina, nung mini-message ko siya. Ano mga to? Ang dami mga kaikit, magkasawa ka talaga. Tingnan natin yung bagong tinapon ng lalaki. Ito. Ah, yung mga pinagtanggalan niya.
Bigat mga kaikit, oh. Ang dami-daming tinapon. Hindi na to pwede. Ah, ito, tinapay. Ah, ay, sayang na sira na yung ano niya. Yung lagayan niya. Ang mahal pa naman ng mga tinapay na to mga kaikit, oh. Sayang. Nabutas kasing ano. Tingnan natin dito sa kabila. Ito yung una kong kinit na to. Kaya lang di ko pa tinuloy na tignan sa loob. Ang bibigat. Baka nakawin tong nakalkal natin. <laughs> Kung may pupunta, mag-share tayo kasi hindi naman namin nauubos ito. Bigat. Bigat, bigat. Ano, ano tong box na to? Ah, wala. <laughs> Ano? Oo. Yung pang ano, pang pizza. Ano ba yun? Masarap to mga pang salad. Ito, yogurt. Another yogurt mga kaikit. Ah, ito masarap to. Wala, uulan na mga kaikit. Naku, inabutan pa ata ako ng ulan dito. Kaya walang magkalkal. Mas! ¿Qué tal?
¿Qué tal? ¿Todo bien?
Uy, mucha comida. Estoy sola ahora.
Venga, buenas noches.
Ciao, gracias. Ang dami pang humahabol na tinatapon mga kaikit. Ayan. Ang hirap ano. Punong-puno. Ano. Ayan, ayan. Bigat. Bigat mga kaikit. Uulan na mga kaikit. Ang hirap ko kalin sa loob. Ayan. May mga sadya, oh. Sayang tong mga to. Ulan na mga kaikit. Natumba na nga aking bag. Tignan natin yung bagong lagay ng lalaki. Ano to?
Umuulan na mga kaikit, oh. Aray, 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 aray. So, ayan mga kaikit. Tignan mo, oh. Punong-puno, ilang bin. Oh. So, ito yung ating mga nakakalkal mga kaikit, ano. Pilihan lang natin. Ang daming mga itlog. Ang saya-saya. Yun, oh. Pero yung gustong-gusto ni Jess, eh. Hindi bilis namin makaubos ng mga itlog kasi mga kaikit. Ang bacon. Ang daming itlog, oh. Ay, Diyos ko, puro itlog atang iuwi ko mga kaikit. Ah, aray. Ito, masarap tong cheese na to. Ayos ko lang mga kaikit kaya ko nilalabas. Ayan. Ang daming itlog. So, dito ko na lahat ilagay yung itlog. Para mamili din tayo. Oh, may nabasag siguro, oh. Ay, mga kaikit, kung nakikita niyo mga itlog. May nabasag na itlog dito. Hindi ko alam kung na ano. Ayan. Kung may hihingi, magbigay tayo. Hmm. Ako yung nataba eh. Ulan na. Uulan na. So, dito puro pizza, mga itlog, mga kaikit. So, ayan. Ewan ko kung uwi na ako kasi umuulan. Na nga mga kaikit. So, ito naman ang ating nakalkal for today. So, ito nakakuha ko ng... Ay, ano pala to? Bawang. Yung dahon ng bawang. Kasi nakalagay dito aho. Ang aho kasi, ang aho kasi is bawang mga kaikit. Ito, ito siya, oh. Punasan ko lang to. Ito. Mamatay yung germs. Daming pizza mga kaikit. Shh, doon, doon, doon. Doon. Nangungulit siya, no? So, ang daming pizza mga kaikit. Ayan. Ito mga pizza. Maraming itlog. Sa katutak na itlog. Hmm. Daming itlog. Mga ano kasi, mahilig kami sa itlog. Ang dami nito mga kaikit.
May mga nabasag. So, i-check ko yung mga nabasag mga kaikit. Diyos ko, ang dami itlog. Hmm. Wait lang mga kaikit, pupunasan ko to para hindi. Sabi siguro ng kapitbahay, ang ingay. Tapos ang dami pang gulay. Hirap kasi maghuling mga kaikit. Ang ingay-ingay niya eh. Tingnan mo, ang daming itlog oh. Yung mga sabon. So, gagawin lang, lang natin dito sa... Ay! May itlog pala sa baba. Hmm. So, ito lang hugasan ko mga kaikit, yung mga itlog. Yung mga itlog, hindi na kasi masira kasi pag inano mo siya. Masarap to pag ano siya, crunchy yung bacon. Ah, mahal ng bacon ngayon mga kaikit. Itong mga itlog, pupunasan ko lang mga kaikit. Punasan ko lang itong itlog. Yan. Ang konting. May nabasag dito. Tignan nyo mga kaikit, oh. Wow. Wow. Ang lalaki. X L siya. O yan, oh. Lalaki mga kaikit. Ah, ito. May basag siyang isa. Hmm. Naku, ang dami pa namin itlog pala. Kasi pag may nabasag mabaho, mga kaikit. Ito wala naman. Hmm. Parang mas malaki yung pinakita kong una, mga kaikit. Hmm. Iba yung size niya. Hmm. Ito may nakasulat dito. Rotura. Oh. May nakasulat. Basag daw. So, ilipat natin. Mabaho kasi. Lagay ko na lang sa baunan mga kaikit.
Mm. <laughs> Uy, medyo basa. Mm. Di ba? Ang mahal lang ng itlog sa Pilipinas, uy. Ay, mas babasag pa. Ano mga kaikit? Dami nito. Mapupuno yung lagayan, ano? So mga kaikit, nilipat ko lang. So ayan na mga kaikit, punong-puno. Di na magkasya tong isa. Ito yung mga pizza natin. Daming pizza! Another blessing, mga kaikit. So, yun nga sinasabi ko, kung malapit lang ang Pilipinas, gusto ko. Kailangan kong i-share ito, hindi naman namin mauubos. Nakakatakot. Ang daming itlog. Oh, pang thumbnail na yun, ah. Kakatawa. Grabing itlog to mga kaikit. Dahan-dahan lang. Hmm. So, ayan mga kaikit. Bukas ko na itutuloy yung iba. Ipupunasan ko lang konti. At mag-edit pa ako ng petsa na. So, ayan. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta kay kay Kaikit. Tsaka welcome po sa mga bago kong subscribers. Saka mga paparating pa lang. So, ayan. Maraming maraming salamat sa mga dati kong subscribers. So, ayan. Good night and I love you all. Thank you, thank you ulit. Mm-hmm.